Movie Recap Tagalog here.
Tunghayan natin ngayon ang romance fantasy film na Ondine. Tara na't panoorin natin. Nagsimula ang kwento sa karagatan ng Ireland kung saan isang mangingisda na nagngangalang Syracuse ang nanghuhuli ng isda sa dagat. Hindi niya inaasahan na isang magandang babae ang masisilo niya sa lambat imbis na mga isda. Agad niyang iniligtas ang babae sa pamamagitan ng mouth-to-mouth resuscitation. Nagkamalay ang babae at sinuka ang nainom na tubig. Nagtataka si Syracuse kung paano nabuhay ang babae sa tagal nitong nakalubog sa tubig. Sinubukan niyang tumawag ng tulong, ngunit iginiit ng babae na ayos lang siya at ayaw niyang makakita ng sinuman. Hindi niya rin matandaan ang kanyang pangalan. Nang sabihin ni Syracuse na dadalhin siya sa ospital ay nagtangka itong tumalon pabalik sa tubig ngunit napigilan siya. Sa huli ay isinama ni Syracuse ang mahiwagang babae sa isang bakanteng bahay na dating pag-aari ng kanyang yumaong ina. Pagkatapos ay iniwan siya ni Syracuse doon ng mag-isa dahil may mga gagawin pa siya. Pinuntahan niya ang bahay ng dating asawa na si Mora upang dalhin ang kanyang anak na si Annie sa isang ospital. Habang nagdadialysis ang anak ay nagkwento si Syracuse tungkol sa mangingisda na nakalambat ng magandang babae sa karagatan. Nagtanong ang anak kung sirena ba ang nahuli ng mangingisda. Sumagot lang ang ama na bakit tila nalulunod ang babae kung sirena iyon. Di nagtagal ay natapos ang dialysis ni Annie. Nasorpresa si Annie dahil dumating na ang inorder nilang electric wheelchair para sa kanya. Hinatid niya ang anak pabalik at inabutan nila sa gate si Alex, ang stepfather ni Annie. Nandoon din ang ina ni Annie na mukhang nakainom. Kinabukasan, habang nagbabasta si Syracuse para mangisda ay nakita niya ang babae sa ilog na binabanlawan ang damit. Sinundan siya ng babae upang samahan siya sa pangingisda. Nang muli niyang tanungin ang babae kung anong pangalan nito, sinabi ng babae na Ondine ang pangalan niya na ang ibig sabihin ay babae na nagmula sa karagatan. Sa umpisa ay tila minamalas si Syracuse sa panghuhuli ng isda. Ngunit nang magsimulang kumanta si Ondine ay nagsimulang makahuli siya ng malalaking lobster. Nahihiwagaan siya kay Ondine at sumagi sa isip niya na tila pinaglalaroan siya nito. Gayunpaman, masaya siya at naghatid ng swerte sa kanya si Ondine. Pagdaong nila ay inanyayahan niya si Ondine na samahan siya sa bayan upang ibenta ang kanilang mga huli. Pero tumanggi si Ondine dahil ayaw niyang makita siya ng ibang tao maliban kay Syracuse. Matapos maibenta ang maraming huli sa bayan, pumunta si Syracuse sa tindahan ng damit at naghanap ng damit para kay Ondine. Tapos ay sinundo ang anak na babae. Dahil electric wheelchair na ang gamit ni Annie, hinamon niya ang ama ng karera pauwi ng bahay. Sa daan ay hiniling ni Annie na ituloy ng ama niya ang kwento tungkol sa sirena. Nang sabihin ng ama na kapag kumakanta ang babae ay nakakahuli siya ng lobster.
Ayon kay Annie, ang tinutukoy ng ama ay isang selkie na isang seal na kayang mag-anyong tao. Nang maihatid si Annie sa bahay ng ina ay umuwi na si Syracuse. Gayunpaman, na-curious si Annie tungkol sa fairy tale story ng ama kaya nagpasya siyang sundan ito sa pag-uwi. Tumuloy muna si Syracuse sa bahay ng kanyang yumaong ina kung saan tumutuloy si Ondine. Nagdala siya ng pagkain at bagong damit para kay Ondine. Natuwa ang babae at hinalikan siya sa pisngi. Tinanong ni Syracuse ang babae kung hanggang kailan siya mananatili doon. Sumagot ang babae na depende ito sa kanya. Nahulog ang loob ni Syracuse sa binibini kaya nagsabi siya na pwede siyang manatili doon habang buhay. Tapos ay agad din siyang umalis. Di niya alam na nandoon si Annie na nagsususpecha na may tinatago siya sa bahay ng kanyang ina. Sa eskwelahan ay nagpunta si Annie sa library upang mag-research tungkol sa sirena. Sumunod na araw ay bumalik si Annie sa bahay ng kanyang yumaong lola. Doon ay nakita niya si Ondine na lumalangoy sa tabing dagat. Sigurado si Annie na si Ondine ay isang sirena at hindi tao. Matagal na nagkausap ang dalawa. Lumalabas na maraming alam si Annie tungkol sa sirena at kung bakit pinili nitong manatili sa lupa kaysa sa dagat. Natitiyak ni Annie na nawawala ang seal coat ni Ondine dahil ayon sa alamat, hindi makakabalik sa karagatan ang sirena kung nawawala ito. Sa sandaling oras na iyon ay naging magkaibigan si Ondine at Annie. Lumipat ang eksena sa isang lalaki na nagmamasid sa malawak na karagatan. Paniguradong may kakaibang hinahanap ito. Sumunod na araw, inimbitahan ni Syracuse si Ondine na sumama sa kanyang mangisda. Habang tinuturuan ni Syracuse si Ondine kung paano magmaneho ng bangka ay may napadaan na mga opisyal. Sa sobrang takot ay nagtago si Ondine at ginamit ang kanyang paa sa pagkontrol ng manibela. Hindi komportable si Syracuse na makita ang legs ni Ondine. Muli ay umawit si Ondine. Makalipas ang ilang sandali ay namangha si Syracuse sa dami ng isda na nalambat nila. Ito ang unang pagkakataon na nakahuli siya ng ganoong karami ng isda sa tanang buhay niya. Maya-maya lang ay dumating ang mga opisyal ng marina dahil napansin nila ang dami ng huli niya. Nagsuspecha ang mga ito na gumagamit siya ng ilegal na lambat sa panghuhuli ng isda. Tinignan ng mga opisyal ang compartment ng bangka at nakita si Ondine na doon nagtatago. Sinabi ni Ondine na regular na lambat lang ang gamit nila sa panghuli ng isda. Di nagtagal ay umalis din ang mga opisyal. Inimbitahan ni Syracuse si Ondine na pumunta sa palengke para ibenta ang isda. Dahil nakita na siya ng ibang tao, pumayag si Ondine na isama siya ni Syracuse sa palengke. Doon ay nakita si Ondine ng misteryosong lalaki sa di kalayuan. Samantala, pagdating nila sa daungan, namangha ang ibang mangingisda nang masilayan ang kagandahan ni Ondine. Sa araw na iyon ay malaki ang kinita nila sa pagbebenta ng nahuling isda. Pagkatapos ay pumunta sila sa bayan upang sunduin si Annie. Habang abala si Ondine sa pamimili ng damit ay may mga babae sa labas ng shop na gustong masilayan ang kagandahan niya.
Kinabukasan ay pinasyalan ni Annie si Ondine. Nagpasya si Ondine na turuan siyang lumangoy sa dagat. Habang tinuturuan niya si Annie ay nataranta siya nang makita niya ang nawawala niyang silk coat. Agad siyang sumisid upang kuhanin ito. Ayon sa fairy tale na nabasa ni Annie, dapat nilang ibaon sa lupa ang bagay na iyon upang makapamuhay pa si Ondine sa lupa ng pitong taon. Pagkatapos ay ibinaon nila ang coat sa hardin sa likod ng bahay. Kinahapunan ay dinala ni Syracuse si Ondine at si Annie sa isang piyesta sa bayan. Ipinapaliwanag ni Annie ang alamat ng sirena at pinapaamin si Ondine na siya ay isang sirena. Gayunpaman, ito ay itinanggi ni Ondine. Sa gitna ng maraming tao sa tabing dagat ay may misteryosong lalaki na tila may hinahanap. Pagdating sa daungan ay patuloy na pinapaamin ni Annie si Ondine na siya ay isang sirena. Dahil hindi siya umaamin ay pinaandar ni Annie ang kanyang wheelchair ng mabilis hanggang sa mahulog ito sa gilid ng dagat. Di nag-atubili si Ondine na tumalon sa dagat upang sagipin si Annie. Maswerteng nasagip ni Ondine si Annie sa ilalim ng tubig. Sinabi ni Annie sa kanyang ama na nakakahinga si Ondine sa ilalim ng tubig. Hinatid ni Syracuse ang anak sa ina nito bago bumalik sa bahay ng yumaong ina kasama si Ondine. Ipinaalam ni Syracuse kay Ondine na dati siyang lulong sa alak kaya hindi niya nakuha ang kustodiya sa anak. Nagpasya siyang magbago para sa kapakanan ng kanyang anak. Noong gabing iyon ay umusbong ang pag-iibigan ng dalawa at parang bagong huling isda si Ondine na naghahanap ng matigas na yelo. Kinabukasan ay nagpunta si Syracuse sa simbahan at kinwento sa pari ang tungkol kay Ondine. Sinabi niyang natatakot siyang mawala si Ondine dahil napamahal na siya rito. Sa labas ng simbahan ay inabangan siya ng misteryosong lalaki. Tinanong siya nito kung anong pangalan ng babaeng kasama niyang mangisda. Sumagot lang siya na mascot niya ang babae sabay sakay sa kanyang sasakyan. Alam ni Annie kung saan makikita ang ina at stepfather kaya isinama niya si Syracuse. Natagpuan nila ang dalawa sa isang bar na umiinom at nagbibilyar. Humingi ng pahintulot si Syracuse kay Moran na isasama niya muna ang anak sa bahay niya ngunit di ito pumayag. Nang asar pa ito na puntahan niya na lang ang sirena niya. Habang natutulog ay nagising si Ondine nang marinig ang tunog ng paparating na sasakyan. Nang makita niya ang misteryosong lalaki ay agad siyang nagtago sa likod ng bahay. Pagbalik niya sa bahay na tinutuluyan ni Ondine ay nabigla siya sa magulong itsura nito. Agad niyang hinanap si Ondine sa paligid. Buti na lang ay natagpuan niya ito sa tabi ng ilog. Sa palagay ni Syracuse ay asawa ni Ondine ang misteryosong lalaking naghahanap. Hiniling ni Syracuse kay Ondine na mag-wish na mawala na sana ang kanyang asawa. Iyon ang sinabi sa kanya ni Annie na maaari siyang mag-wish at lahat ng hiling niya ay matutupad.
Gayunpaman, ang gustong hilingin ni Ondine ay gumaling na si Annie sa kanyang sakit sa kidney. Naantig si Syracuse sa sinabi ni Ondine. Samantala patuloy na hinahanap ng misteryosong lalaki si Ondine sa gitna ng lungsod. Kasabay nito ay pauwi na ang lasing na si Mora kasama sina Annie at Alex. Sa kasamaang palad ay nagkabanggaan ang dalawang sasakyan na nagdulot ng aksidente. Tumilapon si Alex sa labas ng kotse na agad nitong ikinamatay. Sa mga oras na iyon ay magkasama ang dalawa patungong bayan. Nadaanan nila ang nangyaring aksidente. Nang makita niya na involve ang kotse ni Mora ay agad siyang tumakbo upang tignan ang kalagayan ng anak. Sinabi ng mga rescuer na ligtas ang anak niya. Gayunpaman, pagdating sa ospital ay nalaman nilang kailangan ni Annie ng agarang operasyon para sa kanyang kidney. Sa kabutihang palad ay tumugma ang kidney tissue ng namatay na si Alex kay Annie kaya agad siyang naoperahan. Sa ospital ay nakilala si Ondine ng misteryosong lalaki na sugatan. May tinatanong ang lalaki sa kanya ngunit wala siyang maisagot. Naging maayos ang kidney transplant ni Annie. Ito ay dahil sa wish ni Ondine na gumaling na si Annie. Kinabukasan ay itinapon ni Mora ang mga abo ni Alex sa karagatan. Pagkatapos ay pinahintulutan ni Mora si Syracuse na alagaan si Annie sa kondisyon na hindi nila isasama sa bahay si Ondine. Noong gabing iyon ay nagpasama si Mora kay Syracuse na uminom sa isang bar. Tinanggihan niya ang inalok na alak ni Mora, ngunit nagpumilit ito hanggang sa pumayag siya. Nang malasing si Syracuse ay hinanap niya si Ondine. Nang matagpuan niya ito sa bangka ay pinaandar niya ito. Habang nasa bangka ay sinabihan niya si Ondine na bumalik na sa asawa niya. Nagsabi si Ondine na pushta niya ang lalaki at hindi niya ito asawa. Hindi naniniwala si Syracuse at nagpatuloy silang pumunta sa isang isla. Lango pa rin sa alak, iniwan niyang mag-isa si Ondine. Nang mapagtanto ito ni Ondine ay humabol siya. Nagwika si Syracuse na hindi sila para sa isa't isa dahil hindi pwedeng magsama ang tao at ang sirena. Kinagabihan ay hinubad ni Ondine ang suot na jacket at sapatos bago tumalon at lumangoy sa dagat. Nang gabing iyon, sinundo ni Syracuse ang anak sa ospital at inuwi sa kanyang bahay. Tinanong ni Annie sa ama kung nasaan si Ondine. Sinabi ng kanyang ama na wala si Ondine pansamantala. Naniniwala si Annie na babalik si Ondine dahil may naiwan itong isang mahalagang bagay. Kinaumagahan, napanood ni Annie sa T V ang isang lalaking kumakanta. Pamilyar kay Syracuse ang kanta dahil ito rin ang madalas na kinakanta ni Ondine. Napagtanto niya na totoong tao si Ondine at hindi sirena. Agad siyang nagtungo sa isla kung saan niya iniwan si Ondine. Sa kasamaang palad ay wala na ito doon. Nang makita niya ang jacket at sapatos ni Ondine ay natanaw niya ito sa kabilang isla.
Mabilis siyang nagtungo sa kabilang isla. Inabutan niyang giniginaw si Ondine kaya binalutan niya ito ng jacket at niyakap ng mahigpit. Sa wakas ay ibinunyag ni Ondine ang katotohanan tungkol sa kanyang sarili. Lumalabas na isa siyang tulak ng droga mula sa Romania. Kasama ang kanyang kasosyo na si Vladek, dala nila ang isang bag ng droga para ipuslit. Ngunit nahuli sila ng Coast Guard. Si Ondine na magaling na swimmer ay tumalon sa dagat upang makatakas sa mga alagad ng batas. Samantalang si Vladek ay naaresto dahil hindi siya marunong lumangoy. Nakalayo man si Ondine sa mga alagad ng batas, sa huli ay hindi niya kinaya ang pagod kaya lumubog siya sa tubig. Sa kabutihang palad ay nasilo siya ng lambat ni Syracuse at nasagip ang kanyang buhay. Nang gabing iyon, dinala ni Syracuse si Ondine pabalik sa kanyang bahay. Pagdating nila sa bahay ay naroon ang misteryosong lalaki na si Vladek na inaabangan sila. Inatake ni Syracuse si Vladek. Sa kasamaang palad ay hindi ito nag-iisa. Dumating ang kasama nito na agad siyang hinampas ng baril sa ulo at tinutukan. Samantala, hiniling ni Vladek kay Ondine na ibigay ang lahat ng droga. Upang iligtas si Syracuse at ang kanyang anak, ibinunyag ni Ondine kung saan nakatago ang droga. Ngunit nang hukayin nila ito sa likuran ay wala nang nakabaon doon. Lumalabas na tinanggal ni Annie ang coat na naglalaman ng droga. Naniniwala pa rin si Annie na si Ondine ay isang sirena. Siya ang nagtago ng coat upang manatili si Ondine sa lupa at makasama nila. Sa pakiusap ni Ondine ay sinabi ni Annie na ang coat ay nakalagay sa lobster trap. Bumalik sila sa bangka upang kuhanin ang coat. Habang hinihila ni Vladek at kasama nito ang lobster trap, nagawang maihulog ni Ondine si Vladek at kasama nito sa tubig. Hindi marunong lumangoy si Vladek kaya nalunod ito sa dagat. Inaresto ng pulis ang kasamahan ni Vladek at dinala si Ondine sa istasyon ng pulis. Kinabukasan, humingi ng payo si Syracuse sa pari. Sinabi niya sa pari na madedeport si Ondine kung hindi siya taga doon. Nagpayo ang pari na maaari siyang manatili sa Ireland kung siya'y mag-aasawa o magiging mamamayan doon. Sa tulong ni Annie ay nagpakasal silang dalawa at ngayon ay namumuhay sila ng masaya bilang isang pamilya.